Alam mo ba, pwede kang humingi ng tawad kahit wala kang kasalanan. First time kong mahuli ng traffic enforcer nang hindi ako naglagay at hindi ako tinikitan. Story time. Habang nagde-drive ako kasama yung mentor ko, nakita ko yung traffic light na kulay green pa. And siyempre, nakita ko din yung mga traffic enforcer na nasa gitna sila ng kalsada. So ako naman, dumidiretso. Nung medyo malapit na ako sa gitna, bigla akong tinawag ng traffic enforcer at pagtingin ko sa traffic light, nakita ko kulay pula na siya. At para bang walang kulay orange na warning sign. So, ang ginawa namin, gumilid kami dahil yun ang sabi ng traffic enforcer. Ang laking gulat ko kasi pinalis kami ng traffic enforcer nang hindi kami naglagay at hindi kami tinikitan. Paano nangyari to? Ano ang ginawa ko? Hindi sa kung ano ginawa ko. Ano ginawa ng mentor ko? Panoorin mo to.
Sir, pasensya na po, hindi ko sinasadya. Sana patawarin niyo ako. Sir, hindi po kasi ako taga dito, hindi na po mauulit ulit. So, sir, pasensya na po kayo kung gusto niyo akong tikitan, tikitan niyo ako, pero sana patawarin niyo ako kasi hindi ko naman sinasadya.
Yan yung mentor ko. Siya mismo yung kausap ng traffic enforcer. Yan ang eksaktong sinabi niya nung kinakausap namin yung traffic enforcer. At isa sa natutunan ko, okay lang pala talagang humingi ka ng tawad kahit di ka nakagawa ng kasalanan. Pangalawa, sa natutunan ko, naalala ko yung sinabi ng isa sa mentor ko. Minsan, kailangan mong magpatalo para manalo. Kasi kung nakipagtalo pa kami sa traffic enforcer, ang ending nun, matitikitan na. I hope meron ka natutunan sa video na to. So, question, alam mo na ba? See you po sa next video.